Hello mga kasari-sari store! Good afternoon sa inyong lahat. And for today's vlog, may share ako sa inyo. May dumaan dito na ahente ng uh, Fundador at saka Emperador. O isa lang yata yan, Fundador at saka Emperador. Kasi yung pangalan ng sasakyan nila is nakalagay doon, Fundador. Um, may iniwan sila sa akin. Ito. Ito ay free. Sabi, ayaw ko pa sanang tanggapin kasi, di ba, nung una may dumaan dito ram yung dala sa gin yata yun. Uh, nagbayad ako, yung hinabol ko lang doon yung kanyang tumbler kasi maganda yung tumbler. So, bumili ako ng dalawa, di ba, <laughs> nang budol tayo. Hanggang ngayon hindi nabili. So, ito, libre. Sabi nung ahente, uh, bibigyan daw niya ako ng dalawa. Kung maibenta ko, ay ito yung pambili ko sa kanila ulit. Kung maibenta, kung may bibili. So, ito, <laughs> dalawang bote yung iniwan sa akin. Ito ay libre. Pwede, pwedeng inumin. <laughs> Sabi ko nga sa kanila, kung umiinom lang ako, ako na lang iinom nito. Ah, uh, i-try natin mga kasari, no, kung may bibili. Kasi nakalagay dito Emperador. Kasi hindi naman ganito yung itsura ng Emperador. Pero sabi nila bago daw. Kaya i-try natin kung may bibili. Ito ay one hundred thirty ang bintahan. So kung mabili ito, pag daan nila ulit ay <laughs> bibili na tayo. Yung mga dala nila ay yung mayroon silang dabar. Pero hindi nga ako bumili kasi wala namang halos nabili dito ng dabar. So ito lang, at ito ay free. Oh. Sana kung umiinom tayo, diba, libre na yung ating inuming alak. At share ko sa inyo ang aking nabili kanina sa grocery. Na grocery ko kaninang umaga. Kasi maraming kulang na ng ating mga paninda, mga kape, chichirya. Pero wala talagang Kopiko Blanca sa grocery. Uh, dalawang grocery ang pinuntahan ko kasi yung dalawang grocery na yun ay medyo mura ang kanilang Kopiko Blanca. So pwede natin ibenta ng wholesale dito. Pero wala akong nakuha kahit isang tay ng Kopiko Blanca. So ito mga kasari, samahan nyo ako at i-share ko sa inyo ang ating mga nabili kanina. I-haul ko sa inyo yung ating mga nabili kanina doon sa grocery at super init ang panahon kanina. Kaya ngayon lang ako nag-video, nagpahinga-hinga muna ako at sabi ko i-share ko sa inyo yung nakuha kong libre sa ahente. Di ba maganda talaga pag merong ahente at sa tabi ng kalsada ang ating store kasi madaanan tayo ng mga ahente kung ano man yun. At dumaan kanina dito ang Vista, nakabili ako ng sigarilyo. Yun lang ang i-share ko sa inyo at itong aking mga napamili. At ito mga kasari, ang dalawang box ang nabili natin sa bayan kanina sa grocery. Ang maliit lang naman ang halaga ng dalawang box nito, nasa two thousand eight hundred kasi mga chichirya ang laman nito. At saka mayroon ding ibang mga paninda. So buksan natin. Ayan, mga chichirya na Oishi at mga candies.
Yan, mga candy. Ah, Ajinomoto. Saka ito para sa mga bata. Dalawa yung kinuha natin. Tapos, yan. Cow cheese. Maingay ang kandidato. At meron tayong Fiesta juice. Tapos meron akong, meron akong bago, mga kasari, na ano, na juice. Pakita ko sa inyo. Ngayon lang ako nagkaroon dito sa tindahan ng ganitong juice. Ayan o. Meron siyang, ano, meron siyang, ah, jelly. Ito ay ibebenta ko siya ng twelve pesos ang bawat isa. Meron siyang jelly sa loob at saka, oh, ano to, uh, strawberry flavor. Bali, dalawang box ang aking binili dahil mayroong orange at ito ay strawberry. Ito yung bago uh, nabili ko ngayong araw. Itong isa, orange flavor. So, itong isang box, alaman nito ay mga chichirya pa rin. Super Crunch, dalawang balot. Halos mga chichirya ang pinamili ko kanina. At malaking movie. Ito lang naman ang laman nito, tissue. Tapos, itong mga sabon at saka shampoo. Sanitary napkin. Dalawang Kopiko Brown, dalawang Thai lang. At meron tayong pang hot cake dito. Uh, bumili ako ng Maya. Ito ay mura lang naman, thirty-five pesos. So ito lang mga kasari ang laman ng box natin. At meron akong uh, whole kernel na mais. Minsan kasi pag nagluto tayong fried chicken, masarap ito i-partner. So yun lang mga kasari ang share ko sa inyo ngayong hapon, uh, dito sa aking mga napamili kanina at saka yung sa uh, dumaan dito na nagbigay ng free na uh, Emperador. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat.